Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Chikas, and welcome sa aking munting channel. Hindi na nga ngayon alam nito ngang si Divina ang kanyang gagawin dahil muli na ngang magbabalik itong si Leilani at dito nga ay walang kaalam-alam ang lahat at kahit sino man sa kanila ni si Xavier nga ay hindi niya alam kung saan naroroon ito ngang kanyang mama Leilani. Ngunit ito palang si Don Julio ang siyang nagtago sa kanya dahil nga sa kanyang nalaman na nanganganib nga ang buhay nitong si Leilani, kung kaya't itinago niya nga ito sa isang lugar sa Bulacan at dito nga niya ito inihahanda upang makipaghiganti sa may tao ngang napakalaking kasalanan ang nagawa sa buhay nga nitong si Leilani, kung kaya't dito mismong si Don Julio ang siyang maghahanda sa kanya sa malaking laban na gagawin nga nitong si Leilani. At si Leilani ngayon ay isa sa mga magmamay-ari ng isa sa pinakamalaking kumpanya na pag-aari nga ni Don Julio. Ito ay si Leilani ang siyang mangangalaga at siyang gagawing tagapagmana sa lahat ng kanyang ari-arian, kung kaya't dito nga ay ito ang makakalaban ni Divina, si Leilani. Si Leilani ang siyang magbabagsak dito nga kay Divina na siyang kanyang multo na kanyang kinakatakutan. At ngayon ay muli nang magbabalik si Leilani upang pabagsakin at tapusin na ang kalokohan nga nitong si Divina, habang ito namang si Charlene ay patuloy nga nalalaban at mas magiging matapang pa siya kumpara sa dating Charlene. At ngayon ay kakaiba ang kanyang pananamit dahil mas hihigitan niya ng husto sa alindog at kagandahan ito ngang bruhang si Divina, habang ito namang si Libby ay patuloy ang pangbubuli dito nga kay Princess na alam naman kasi nitong si Libby ang katotohanan, si Princess ang tunay na anak nito ngang si Charlene, kung kaya't panay-panay ang kanyang pananakit. Ngunit hindi naman papayagan nga ni Xavier na ito ngang si Libby ang siyang patuloy na sisira at mangbubuli sa minamahal nito ngang si Xavier, dahil si Xavier mismo ang makakalaban nito ngang si Libby. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and